So what's up? Magandang gabi sa inyong lahat mga kamamay once again. This is Mamay Love Advice at nandito na naman ako upang maghatid o magbahagi sa inyo ng ilang mga tips, okay, tungkol sa inyong buhay pag-ibig. Ayan, kung kayo man is merong problema pagdating sa pag-ibig, kung ang buhay nyo ba is masalimuot pagdating sa buhay pag-ibig, well, andito ako mga kamamay upang bigyan kayo ng tulong, okay, o bigyan kayo ng konting gabay upang sa ganon is magamay ninyo ang inyong buhay pag-ibig. Kasi yung iba dito, namumroblema, minsan yung iba umiiyak na, hindi na alam kung anong gagawin sa kanilang buhay pag-ibig. So kadalasan, lagi daw silang naiiwan, kadalasan lagi daw sila yung naghahabol sa isang lalaki. Well, yan ang ating bibigyan ng solusyon para sa ganun is magkaroon nga kayo ng idea kung ano ba yung mga dapat gawin pagdating, okay, sa inyong mga partners, pagdating sa inyong relasyon. Okay? So, bago natin simulan yan mga kamamay, ako nga pala si Mamay Love Advice at ito yung aking channel. So sana mga kamamay, bisitahin nyo yung aking mga ginawang mga videos pa noon para sa ganon, makatulong ito kung kayo man is may problema ngayon sa inyong buhay pag-ibig. Sigurado ako na isa sa mga video kong ginawa, okay, ang sasagot sa inyong problema sa pag-ibig. Ayan, so bago natin simulan kung ano magiging topic natin ngayon mga kamamay, so kung gusto niyo po ng mga love advices na aking ginagawa, don't forget to click the subscribe button and notification bell para lagi po kayo maging updated sa lahat ng mga love advices na aking ginagawa. Okay? So ngayong gabi mga kamamay, ang magiging topic po natin is mga bagay na kailangan mong gawin upang sa ganon is mabaliw sa iyo ang isang lalaki at hanapin ka nito. Alright? So number one, ano nga ba yung kailangan mong gawin? So number one is, huwag kang maging desperada. Okay? At huwag kang makulit. Sa isang relasyon, hindi mo kailangan maging makulit. Hindi mo kailangan maging desperada. Hindi mo kailangan na ipakita palagi yung pagmamahal mo sa isang tao. Hindi mo kailangan palagi na showcase mo sa isang tao yung pagmamahal mo. Minsan, kailangan mo rin itong pigilan. Pwede mo rin itong ibigay pero wag naman sobra. Okay? Lahat ng sobra hindi maganda. Lahat ng sobra nasasayang. Kaya kung ako sa inyo mga kamamay, kung magmamahal kayo, kung gusto nyong hanap-hanapin kayo at mabaliw sa inyo ang isang lalaki, huwag kayong magiging desperada at huwag kayong masyadong makulit. Baka mamaya sa sobrang kulit ninyo, makulitan na ang inyong mga partners. Okay? So lagi kayong nagchat-chat, lagi kayong nagte-text, lagi kayong tumatawag. Okay? So, wag ganyan. Lagi nyo sinasabi na sobrang mahal ko siya. Lagi nyo sinasabi na hindi nyo kayang mabuhay nang wala sila. So, wag nyo masyadong ipakita, wag nyo masyadong ipahalata, wag kayong maging desperada pagdating sa inyong nararamdaman. Oo, mahal nyo sila. Oo, may pagmamahal kayo sa kanya at sobra-sobra. Pero, Hindi naman masama yon. Ang sa akin lang, huwag niyo masyadong ipahalata. Okay? Hindi naman masamang magbigay ng pagmamahal ng sobra-sobra, pero huwag niyo masyadong ipahalata kasi pag nakita nila na sobra yung pagmamahal ninyo para sa kanila, magiging stepping stone nila ito para lumayo sa inyo. Bakit? Kasi kahit anong gawin nilang bagay, okay? Kahit anong gawin nilang maling bagay sa inyo, is gagawin nila kasi alam nila na kaya nyo silang tanggapin. Kasi alam nila na kayo ang mundo nila. Kaya kung ako sa inyo, kung ayaw nyo magkaroon siya ng idea upang lumayo sa inyo, upang gumawa ng hindi maganda sa inyong relasyon, huwag na huwag mong ipapahalata at huwag kang magiging desperada pagdating sa pagmamahal mo sa kanya. Kung kayo is magmamahal, yung tama lamang. Okay, yung sapat lamang. Okay, iparamdam nyo rin palagi sa kanila na handa nyo silang iwan anytime kapag ka gumawa sila ng kamalian pagdating sa inyong pagmamahal. Huwag palaging tatanggapin. Huwag palaging andyan para sa kanila. Kung alam nyo sinasaktan na kayo, kung alam nyo masyado ng mabigat yung mga kasalanan ng partner ninyo sa inyo, learn, okay, how to live. Okay? So, kailangan nyong mang-iwan kung alam nyo na sobra at harap-harapan na yung panlulokong ginagawa sa inyo. Yung magbigay ng first, second chance, okay pa. Pero yung more than that, isang malaking kamalian niyan mga kamamay. So kung ako sa inyo, para habulin kayo, hanap-hanapin at mabaliw sa inyo ang isang lalaki, tama lang yung pagmamahal na ipakita ninyo. Huwag kayong maging desperada pagdating sa pagmamahal. Huwag kayong masyadong makulit pagdating sa pagmamahal. Okay? So kung kayo mahal talaga niya, kahit hindi niyo yan i-chat, kahit hindi niyo siya i-text oras-oras, mahal kayo ng mga yan. Okay? Hindi kayo mawawala sa isipan ng mga yan. Kaya kung ako sa inyo, para hanapin kayo, huwag kayong makulit, huwag kayong maging desperada. Okay? So number 2, eto, napakahalaga nito mga kamamay para kayo ay hanapin, para mabaliw sa inyo ang isang lalaki, kailangan kayo palaging mag self-improve. Okay? Eto, hindi ito nawawala sa aking mga tips kasi napakahalaga nitong self-improvement pagdating sa inyong sarili. Kaya ang isang lalaki is nananamlay, kaya ang isang lalaki is nanlalamig, hindi kayo hinahanap-hanap. Kasi kahit sarili nyo, hindi nyo maalagaan. Okay? So sa pag-ibig, kailangan alagaan mo muna yung sarili mo bago ka magmahal ng iba. Totoo yan. Kailangan nyo munang alagaan ang sarili ninyo, ayusin ang inyong mukha, ayusin ang sarili ninyo bago kayo magmahal ng iba. So paano kayo mamahalin ng isang lalaki kung sarili nyo napapabayaan ninyo?
Okay? So kailangan araw-araw kayong maganda, araw-araw kayong nag-aayos. Hindi ko naman sinasabi na magparitoke kayo, hindi ko sinasabi na araw-araw kayong magpa-straight, magpasalon. Ang sa akin lamang is ayusin ninyo. Dapat maging mukhang presentable kayo palagi sa mata ng inyong mga partners. Okay? Sabihin na naman ng iba dito, kamamay, okay lang siguro kung hindi na kasi masyado na akong stress sa bata. Masyado na akong stress sa buhay. Masyado nang maraming problema sa bahay. Wala na akong pambili ng bigas. Wala na kaming pambili ng pangulam. Paano pa ako makakapag-ayos niyan? Wala na akong pambili ng hygiene sa katawan. Paano ako makakapag-ayos niyan? Kasi nga, kulang na kulang yung budget namin sa araw-araw. So mga kamamay, hindi ko hiling na gumastos kayo ng sobrang mahal pagdating sa self-improvement. Kailangan nyo lang is ayusin ang inyong sarili. Manligo kayo, magsuklay kayo ng buhok, magpulbo kayo, okay? At saka yung hygiene ninyo, baka mamaya amoy araw pa kayo. Tutulog na kayo lahat, katabi nyo na ang asawa ninyo, ang partner ninyo, amoy araw pa rin kayo. Yung damit ninyo, hindi nyo man lang mapalitan, maghapon nyo na suot, napawisan na kayo. Diba? Gusto nyo ba yun? Tatalikuran kayo ng inyong mga partner pagka kayo is matutulog dahil lamang sa inyong amoy. Diba? So mga kamamay, huwag kayong titigil na mag-self-improve araw-araw. Kasi ang inyong mga jowa, ang inyong mga partner, ang inyong mga asawa is visual creatures ang mga yan. May mga mata ang mga yan, may mga ilong ang mga yan. Nakakadama, nakakaamoy, nakakakita. Kaya kung ako sa inyo, para hindi kayo iwanan, para mabaliw sa inyo ang isang lalaki, para hanap-hanapin kayo palagi ng mga iyan umaga at gabi, ayusin nyo man lang ang inyong sarili, mag-self-improve kayo. Kahit bumili kayo ng isang maliit na lotion, okay? Maliit na lotion, kahit yung bambini, yung mga cologne, okay na yan. Kahit sa gabi nyo lang yan gamitin bago matulog, okay? Para man lamang uminit ang inyong mga mister bago matulog, di ba? Para lina kahit papaano. Baka mamaya si Junjun madagdagan pa. Baka mamaya yung panganay, yung pangalawa madagdagan pa, di ba? O edi blessings yun. Kumpara doon sa tatalikuran kayo ng inyong mga partner kapag kayo is matutulog dahil ang baho nyo, dahil hindi kayo nagpalit ng damit. Kahit yung mga tilapia ninyo, hindi nyo mahugasan. So sana mga kamamay, sarili nyo yan, alagaan nyo. Mag-self-improve kayo, hindi lang sa mata ng partner ninyo. Kahit sa mga mata ng mga makakaharap ninyo, makakausap ninyo, mag-toothbrush kayo. Diba? Mura lang naman ang toothpaste mga kamamay. Huwag nyo kakalimutan yan, especially sa gabi. Pagka kayo matutulog, baka mamaya Okay, magkaroon kayo ng kausap. Tapos yung hininga ninyo, yung pa rin ang amoy, simula nung umaga, hindi na kayo nag-toothbrush. Diba? Mag-self-improve kayo, napakaraming bagay na po pwede nyong gawin para mag-self-improve kayo. Hindi lang sa panlabas, sa skills, sa kakayahan. Mag-self-improve kayo, mag-aral kayo magluto, okay, mag-aral kayo ng kung ano-ano. Basta sa tingin ninyo, umalis kayo sa dating kayo. I-improve ninyo ang inyong sarili para sa ganon, matuwa naman ang inyong mga partner para hindi kayo iwanan at para hanap-hanapin kayo palagi ng mga ito. Sa pagluluto, mag-self-improve kayo, baka mamaya nilabon lang, pinarito lang ang alam ninyo, sunog pa. Diba? Huwag ganyan mga kamamay. Kayo ang ilaw ng tahanan, kayo ang babae, kaya kayo dapat ang nakakaalam ng mga bagay na yan. Okay, hindi ko na sana ito dapat ituro pa sa inyo, pero bakit ganito? Dapat alam nyo na yan mga girls, mga kamamay. Sinasabi ko sa inyo, kami ay mga visual creatures. Nakikita namin ang pangit at maganda. Kaya kung ako sa inyo, kung gusto nyo hindi kami tumingin sa iba, mag-ayos man lang kayo. So nasa inyo na yung alas. Kayo na yung nakabihag ng puso namin, kaya sana panghawakan nyo ng mahabang panahon yon. Baka lang kami titingin sa iba dahil sa hindi nyo kayang alagaan ang sarili ninyo. Nawawala na yung dating aroma ninyo. Nalolosyang na kaagad kayo, dadalawa pa yung anak ninyo, losyang na losyang na kaagad. So wag ganun mga kamamay. Kaya kung ako sa inyo, everyday, magpaganda kayo, mag-ayos kayo ng sarili, everyday mag-self-improve kayo. Okay? So number 3, maging sweet, pero wag magiging needy. Pag sinabing needy, wag kayong masyadong nanghihingi ng kung ano-ano, oras, panahon, material na bagay, o kung ano paman. Maging sweet kayo, yung tamang sweet lamang. Okay? So pag magkasama kayo, hawakan mo ang kanyang kamay. Subuan mo siya kapag kumakain kayo. Yan yung tamang sweet lamang. Okay? So i-kiss mo siya, di ba? So yun yung tamang sweet lamang. Pero wag masyadong magiging needy. Baka mamaya, okay, magkasama kayo tapos nagkahiwalay lang kayo ng konting panahon, masyado mo na siyang pinipressure. Kesyo ganito, ganyan, hindi na kayo lumalabas, hindi na kayo nagkakausap, hindi na kayo nagkakasama, eh dadalawang araw pa lang naman yung lumipas. So kung ano-ano nang hiningi mo, okay? So kung ano-ano nang hiniling mo sa kanya, dumating lang yung birthday mo, alam mong walang pera yung lalaki, pero nag-demand ka na nag-demand ng regalo. Di ba? So huwag kayong maging needy mga kamamay. Kung ano lang yun nandyan, kung ano lang yung kayang ibigay sa inyo ng inyong mga partner, ng inyong mga jowa, tanggapin ninyo. Di ba? So mas gusto namin yan na na-appreciate ninyo yung mga bagay-bagay na kaya lang naman namin. Okay? So huwag kayong magiging needy na tipong yung mga bagay na hindi na namin kayang ibigay is pinipilit nyong Okay, maibigay namin, huwag ganon. Baka kasi mamaya, yan pa yung pagsimula ng away, yan pa yung pagsimula ng hiwalayan. Alright? So para hanap-hanapin kayo ng isang lalaki, kailangan maging sweet lamang kayo, tamang sweet lamang. Okay? Tamang sweet and huwag masyadong needy. Ayan. Kasi every time na nanghihingi kayo ng isang bagay, maiisip namin yung mga lalaki na, ay, hindi ko na ito ita-chat, hindi ko na ito tatawagan kasi puro material na bagay lang naman ang nasa isipan nito. Hihingan lang naman ako ng hihingan nito. So, di ba? So, baka mamaya yun pa yung maging dahilan kung bakit hindi kayo hanap-hanapin ng isang babae, ng isang lalaki. Kaya kung ako sa inyo, tamang sweet at huwag masyadong needy. Alright? So, next. Paminsan-minsan, kailangan mong mawala. Okay? So, paano paminsan-minsan kailangan mong mawala? Kailangan paminsan-minsan, huwag kang mag-chat, huwag kang mag-text, huwag ka munang magpakita. Okay? Kasi ang mga bagay na hindi niya nakikita, yan yung mga bagay na hinahanap-hanap niya o hinahanap-hanap natin. Ganun naman talaga sa mundo eh. Kung sino yung wala, kung alin yung hindi present, siya yung hinahanap natin. So para hanap-hanapin ka ng isang lalaki, ng isang babae, kailangan mo munang magpamiss. Kailangan mo munang mawala. Huwag ka munang mag-chat, huwag ka munang mag-text. Paalam ka lang muna, sabihin mo, may trabaho ako, medyo magiging busy yung maghapon, hindi ko alam kung may message kita mamayang tanghali, mamayang hapon o kung kailan. Basta sinasabi ko sa iyo, andito lang ako, nagtatrabaho lang ako, wag mo ako masyadong isipin. Yan yung magandang kailangan mong sabihin sa kanya. Okay? Pagdating ng lunch, pagdating ng merienda, at magkakaroon siya ng time, okay, para isipin ka, eh talagang mamimiss at mamimiss ka at hahanapin ka ng isang babae o ng isang lalaki kapag ka ginawa mo yan. Kasi wala yung presensya mo eh. Okay? Wala yung taong nagme-message sa kanya, wala yung taong nagha-hi hello sa kanya, magtatanong kung kumain ka na, di ba? Kasi nga sinabi mo sa kanya na busy ka maghapon. So kapag ka ganyan, eh talagang hahanapin ka ng isang lalaki, ng isang babae. Okay? So yun yung isa kong tips sa inyo, kailangan magpa-miss muna kayo at paminsan-minsan kailangan nyong mawala. Next! Huwag mong hayaan na mabaliw ka sa kanya. Ito mga kamamay, napakagandang tips din ito para sa ganun hanap-hanapin ka at mabaliw sa iyo ang isang lalaki. Huwag mong hahayaan na mahulog yung sarili mo talaga, na hulog na hulog. Yung tipong sobrang mahal na mahal mo talaga siya at hindi mo mapigilan na ipakita sa kanya yung pagmamahal mo. Gaya ng sabi ko sa inyo kanina mga kamamay, ipakita nyo lang yung sapat na pagmamahal ninyo. Kailangan yung sarili ninyo, Hindi masyadong OA or overacting magpakita ng pagmamahal. Yung sobrang pagmamahal. Huwag kayong magbibitaw ng salita na hindi nyo kayang mabuhay nang wala siya. Kasi gagamitin niya yung mga salita na yon upang, okay, lumayo sa'yo. Itulak kayo palayo sa kanya. Diba? Itulak kayo palayo sa kanya kasi sobrang mahal niyo na, sobrang attached na kayo, sobrang dami na ng atensyon na ibinibigay niyo sa kanila. Okay? So, ganun ang isang lalaki, gustuhin man natin or hindi, lalayo at lalayo, itutulak nila kayo palayo sa kanila kasi alam nila na malaki yung paghahabol ninyo sa kanila, malaki yung kagustuhan ninyo sa kanila. Kaya kung ako sa inyo, para sa ganun hindi lumayo ang isang lalaki, huwag niyong ipakita, huwag niyong ipaalam na kayo ay merong damdamin o nararamdaman sa kanya na sobra. Sobra. Laging tama lang. Laging sapat lang mga kamamay. Napakahalaga. Tamang-tama lang yan pagdating sa pag-ibig. Kasi ang sobrang pagmamahal, yan yung makakasakit sa inyo. Okay? So and last, ipakita mo sa kanya na kaya mo siyang sukuan. Okay? Napaka-effective nitong tips na to upang hanap-hanapin kayo at mabaliw sa inyo ang isang lalaki. Okay, bukod sa sinabi ko sa inyo na wag niyo masyadong ipakita yung pagmamahal ninyo sa kanila, mas maganda siguro kung sabihin niyo o ipakita niyo sa kanila na anytime handa niyo silang sukuan. Kasi ang isang lalaki kapag ka alam niya sa sarili niya na handa kang umalis sa buhay niya in case na gumawa siya ng kasalanan, matatakot yan. Matatakot na gumawa siya ng kasalanan ng pagkakamali. Bakit? Kasi alam niya na anytime po pwede kang umalis. Anytime po pwede mo siyang iwan. Anytime po pwede mo siyang i-break. Kaya maganda to mga kamamay na ipaalam, na i-update, na i-endorse sa kanya na handa mo siyang iwanan kapag ka nagkamali siya sa relasyon na ito. Oo, nandun ang pagkapatawad, pero kung paulit-ulit na, ipaalam mo na handa mo siyang iwanan. Matatakot siyang gumawa ng kasalanan, marirealize niya ang maaaring mawala sa kanya kapag ka ginawa niya yung mga ito. Sa ganyang pagkakataon mga kamamay, mag-iisip talaga yan. Sa ganyang pagkakataon mga kamamay, matatakot ang mga yan. Sa ganyang pagkakataon mga kamamay, mababaliw ang mga yan sa pag-iisip ng kanilang mga dapat gawin muna. Iisipin muna nila kung ano yung mga bagay na gagawin nila sa relasyon bago nila gawin. Magiging careful sila, magiging maingat sila sa bawat hakbang, sa bawat gagawin nila pagdating sa inyong relasyon. Kasi nga, hindi ka po pwedeng tumagal sa mga taong ganyan na walang ginawa kundi ang saktan kayo. Kaya matatakot ang mga yan mga kamamay na gumawa ng mali, ng kamalian sa inyong relasyon kung alam niya na anytime po pwede mo siyang sukuan, po pwede mo siyang iwanan. Alright? So, yun lang mga kamamay. Sana kahit pa paano makatulong ang simpleng video and tips na to pagdating sa inyo, sa inyong buhay pag-ibig. Okay? Once again, this is Mamay Love Advice. Maraming maraming salamat sa lahat nagko-comment. So, kung ikaw man is may suggestion, kung gusto mo magpa-shoutout, sige, mag-comment ka lang dito at iniipon ko lang yung mga, okay, mga subscribers natin na nagpapa-shoutout. Hindi ko alam kung next video, masya-shoutout na natin. Okay? So, once again, this is Mamay Love Advice. Maraming salamat and comment nyo naman ang ating outfit ngayong gabi kung okay lang sa inyo or babalik tayo sa pagsusuot ng sando. Okay, hanggang sa muli. See you for our next vlog. Paalam.